So what is up mga tol, maligayang pagbabalik dito sa ating channel, KM Motovlog, no? At nandito tayo ngayon sa Moto-SPOT kasama si Doc.
Ay.
Yan.
Naka-shoes, pakita mo yung shoes.
Shoes, shoes, maganda shoes niya, no?
Naka-shoes na ako. Topsider na tayo.
Topsider. <laughs>
Na natin magmukhang may-ari ng shoes.
So ngayon, may papairam sa atin si Doc na motor. So kung nababasa nyo, Best in Paint. Siguro may idea na kayo kung anong motor, no? Yung Aerox na Best in Paint. Let's go! So ayun mga tol, gamit-gamit na natin yung Aerox ng Moto-SPOT. Oo, hindi pa nga ako nakakagamit kahit Aerox na version 1. Ang gaan niya dalhin ha, kumpara sa NMAX. Yung NMAX, ang bigat na eh, bigat dalhin eh. Nakakapanibago lang. <laughs> Ewan ko ba ba't kasi sinasabi, hindi naman tayo comparison vlog, no? Kaya natin to nahiram ngayon kasi iisa-isahin natin yung mga pyesa na nakakabit dito sa Aerox na to. Pero bago natin to isa-isahin, yan mga carbon-carbon na yan, no? Carbon, carbon.
Carbon Lodi.
Papalinis muna natin to. Let's go! So yun mga tol, tapos na tayo magpalinis dito.
Ay, natapakan ko na. So ayan, napagpalinis tayo, no? Hindi ko na na-videoan yung paglilinis kasi bawal daw mag-video. So kung kayo magbablog din kayo, dapat lagi nyo inaalam doon sa lugar na pupuntahan nyo kung pwede ba mag-video doon, kasi baka mamaya bawal pala doon, di ba? Kaya pag kayo, tanong-tanong muna. Eh bawal nga daw mag-video, so respetuhin natin dahil establishment nila yun. Pupunta na ako sa bahay at iisa-isahin na natin yung mga pyesa na nakakabit dito sa Aerox na to, no? Shortcut, pinagbabawal na technique. <laughs> Let's go!
Andito na nga tayo sa bahay, no? Iisa-isahin natin yung pyesa nitong Aerox V2 ng Moto-SPOT, no? So ito yung motor na model nila for Aerox. Yung mga parts dito ay meron sa Moto-SPOT, no? So kung balak nyo gayahin yung setup ni Doc, eh pwede nyo pagbasihan to. Itong motor na to, bibigyan ko lang kayo ng history. Nanalo to sa Best in Paint, no? So kung makikita nyo, ayan. Yan ang paint niya. Nanalo siya sa Best in Paint dun sa anniversary, 5th year anniversary ng Aerox Club Philippines.
From Parañaque is Joven Gian Aguilar. Okay, next natin naman is
Na-invite sila dun and first time nilang sumali, so nakuha nila yung Best in Paint, no?
Research and Development.
First time to, pre. First time. First salang.
You got it all.
Nakaisa agad.
Just visit Moto World Philippines.
Nakaisa agad!
So yung paint na to ay Nardo Gray na may crystal purple, no? Yun yung tawag sa paint na yun, at yung paint na to ay gawa ni Simple Works, no? First time nilang sumali and nakasungkit sila ng Best in Paint, no?
Nakaisa agad!
So maraming salamat sa video sa kay Motoclips, no? Nanghiram ako ng video sa kanya kasi may pasok kasi ako noon. Hindi ako nakasama sa kanila pumunta sa motor show na yon. So isa-isahin na natin yung mga parts niya simula dito sa itaas. Kung makikita nyo, kaparehas ko siya ng side mirror, bar end mirror. So itong MHR bar end mirror, safe naman siya, kitang-kita naman siya sa likod mo. Malawak naman yung kita niya. And mas malinis tingnan. So kung makikita nyo, diba? Walang nakaganon na side mirror dito, hindi madungis tingnan. No? So kanya-kanya naman ang preference yun, pero kasi para sa akin din, para lang malinis tingnan, trip ko lang din tong bar end mirror, no? So kung gusto nyo rin magganito, meron sila niyan, 1,200 yan sa Moto-SPOT. Lalagay ko na lang sa screen yung presyo. MHR na bar end mirror. So ayan, kung nakikita nyo, may mga bolts na siya.
Nakikita niyo yung mga bolts na yan. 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 Buong motor meron yan. Ganyan ang mga bolts niya. Ayan o. Ayan ang mga bolts niya. Hang yung brand ng bolts na yan. Sa isang buong set, ilalagay ko na lang din yung presyo sa screen para may idea kayo kung naka Aerox V2 rin kayo, kung magkano ang isang set ng hang para dito sa Aerox version 2. Dito, makikita nyo rin RCB parts. Ayan o. RCB, brake fluid, brake master, yan, lever, pati yung grips, RCB, pati yung sa drum brake sa likod, oh, RCB rin. Yan. Siyempre, kapag nag-upgrade ka dyan, a-upgrade ka rin dito. Yan, makikita nyo Teflon brake hose. Yan, RCB. Ito RCB tong brake hose na to. RCB rin yung brake hose holder, RCB caliper, and RCB na disc, no? So, yung isang buong set na yan, yan yung presyo. Lalagay ko na lang sa screen. Siyempre, agaw pansin yung Carbon Lodi.
Carbon Lodi.
So, ang carbon nito, 5, 6 na, bilangin nga natin. Ito carbon. Pagpasensya na ako, hindi ko alam yung isa-isang tawag sa mga pairings, no? So, itong sa harap na part, itong dalawa, ito, dito sa dibdib, tsaka dito sa, tawagin na lang natin ulo. <laughs> Yan, sa dibdib, tas dito sa ulo. Yan, dalawa. Tapos dito sa may fender, ito. Ayan. Carbon hanggang dito yan sa likod. Ito. Yan, isang buo yan. Yan. Ayan. Carbon. So, isa, dalawa, tatlo. Tatlo na yon. Tapos ito, syempre, alam ko na yung tawag dito. Gas tank cover. So, apat. Apat na carbon. Then, itong nasa buntot. Lima. Limang pyesa na carbon. So, ayan yung presyo niya. 12K, 12K. Inabot ng 12K. Yun lang, lilimang yun. 12,000 na yun. Carbon Lodi.
Carbon Lodi.
Ito, Secbill. Secbill. So, kung naalala nyo, sa NMAX ko, Secbill din yung gamit ko kasi kung nakikita nyo, di ba? Ayan, ang kapal niya, no? Tapos, hindi siya basta-basta naninilaw. So, yung presyo nito, ilalagay ko na lang din sa screen kung magkano yung Secbill kung gusto nyo rin ng Secbill sa inyong Aerox version 2. Meron tayo ditong JVT suspension. So, ayan, JVT suspension na titanium. So, ang upgrade na to is maganda yung play nito compare sa stock and na-adjust yung preload. Kung mahilig kayo mag-ride, banking-banking, no? Or kung nagre-race track kayo, magandang suspension talaga to. Solid, solid. So, yung JVT suspension na yan ay nagkakahalaga ng kating, ayun, nasa screen. Meron siyang mini driving light. Sana nakikita nyo. Ayan, nakatago.
Nakatago yan siya. So, mini driving light na DSK. Yung presyo niya rin, lalagay ko na lang din sa screen. So, syempre, dahil RCB lahat, syempre RCB din dapat yung mags. So, ayan, naka RB6, no? At naka RCB na air valve, no? Yan, nasa pito, RCB din yan. So, ayan, yung presyo ng dalawang yan, ilalagay ko na lang din sa screen. Then, syempre, kung maganda yung mags mo, dapat maganda yung goma mo. So, ayan, naka Pirelli na siya, no? Naka Pirelli na siya. So, isang set to, harap likod, and ayan yung presyo. And kilala naman natin si Pirelli, makapit talaga yan si Pirelli. Pirelli, ano to? Angel Scooter. Then ito, yung footboard niya, yung matting, simple lang din. So, yung presyo na to, lalagay ko na lang din sa screen. So, ito, DS4 na dual, ay dual. Ano sasabi kong dual? Two rows radiator na siya, no? So, maganda yung ganito sa long ride. Meron din siyang temperature gauge dito sa cover, no? And naka Samco hose na siya. Samco hose na rin. So, yung isang set na yan, ito yung presyo. Yan. Kung mapapansin nyo, naka-stock siya. Naka-stock na pipe siya. Kasi nabenta na yung pipe and nabili nung kakilala namin. So, doon na nakasalpak. Kaya ipapakita ko na lang yung picture sa inyo nung sumali to sa show na nakakabit pa yung JVT pipe na titanium. Ayan yung itsura niya nung naka JVT pipe na titanium pa siya, and meron din sila binibenta nun sa Moto-SPOT, no. Ito yung presyo niya. Then syempre, yung VD series ng RCB, no? So syempre adjustable din yan. Ma-adjust mo siya sa preference mo, no? Syempre dahil premium shocks to, ito yung presyo niya. Ito naman tayo sa air filter, naka-Koso air filter na siya. And mayroon siyang combo na ram air. So yung presyo ng dalawang yan, lalagay ko na lang din sa screen. So naka JRP flat sheet, flat sheet. <laughs> Sa kakasabi ko ng sheet, pati yung flat sheet. So ito, JRP na flat sheet. So yung mga parts na yan ay available din sa Moto-SPOT, no? Kung gusto nyo gayahin yung setup na to, pyesa na nakakabit dito, kung gusto nyo rin, pwedeng pwede nyo gayahin. So ang total na nagastos ng motor ay ito.
Grabe. <laughs> So yun yung total na nagastos na sa motor na to kung gagayahin niyo yung setup na ganito. Simple lang, clean look lang, walang kung ano-ano. Mukha pa rin stock na ginastosan. Parang ganun din yun. Ang gulo. So tara, testingin na natin siya sa daan. At sobrang init na init na ako. Gusto ko na ng hangin ng habang nagmomotor. Mas maganda yung play nito. So testingin natin sa daan. Pati pala sa flat seat kasi ako, sa totoo lang, hindi ako fan ng ano eh. Hindi ako fan ng flat seat. So sasabihin ko sa inyo kung ano yung thoughts ko dito sa setup na to habang nasa daan tayo and babalik tayo ng Moto-SPOT. Syempre, soli na natin tong motor. No? Let's go!
So ayun mga tol, no? Magbibigay ako ng thoughts about dito sa setup na ito ng Moto-SPOT, no? Wala naman akong negative feedback about dito. Baka sabihin nyo kasi porket kaibigan ko yung may-ari, no? No, so kasi ako, fan talaga kasi ako ng clean look. Hindi lang sa motor, maski sa kotse. Gusto ko yung simpleng setup lang na ganito. Yung tipong pag tinignan mo, ay mukhang stock lang, ganon. Pero pag tinignan mo ng malapitan na, ay naka ano pala to, ay carbon lodi, ay naka ano, naka bolts, yan, ay full set na RCB na brake, oh, ganon. Alam mo yon, yung ganon yung magiging reaction. Yung mga tinatawag natin ba na maliliit na detalye, no? So, yun, fan ako ng mga ganon. So, pagdating dito sa pagsisetup ni Doc dito sa motor niya na to, wala akong masabi. Wala akong masasabing negative kasi ang pogi talaga ng motor na to. So, teka lang, titigil muna tayo dito sa The Tent kasi wala pa tayong thumbnail. Diba? Ang gandang background, oh. <laughs> Pogi, ganda tingnan ng kulay nung ano, yung kulay nung ganito. Yung ano ba to? Nardo gray na purple, crystal purple something. Ganon. Ang ganda niya tingnan sa araw. Sobrang solid. Ewan ko kung mapapansin niyo yun, pero ayan oh, lumalabas na parang pinkish nga. Alam niyo naman tayong mga lalaki, mahilig tayo sa mga pinkish pinkish. <laughs> Alam niyo yung pakiramdam ko ngayon, parang gusto ko ng Aerox. <laughs> Pero iba kasi yung NMAX eh. Para sa akin yung comfort talaga, kaya ako napili yung NMAX. Feedback ko dun sa yung upgrades na kagaya ng shocks, yung itong upuan, tsaka yung brakes.
Responsive yung brake niya. And madali siyang ano, ang sarap piga-pigain ng mga preno niya. Oh. RCB. Pero hindi na ako sanay sa ano, sa drum brake sa likod. Parang hinahanap-hanap ko na yung naka-disc brake sa likod, no? Kagaya sa NMAX. Pero sa RCB na to, RCB na brake master para sa disc brake sa harapan. Kasi ito yung, ano ba to? Ito kasi yung full set na brake ng RCB, no, yung sa harap. So masasabi ko sa kanya, responsive yung dating nito sa akin. Tapos yung JRP na flat seat, grabe. Ang tawag mo dito, hindi mo siya aakalain na flat seat kasi sobrang lambot niya sa puwet, no? Kaya hindi ako naging fan ng mga flat seat kasi meron akong mga nababasa before nga, yun nga, masakit nga daw sa puwet sa long ride. Pero feeling ko ito naman, parang ang lambot naman nito sa puwet, no? And dahil dito sa flat seat na to, kaya abot ko siya ng dalawang paa. Pero naka-tiptoe ako. Siguro kung stock seat to, malamang mga nakaganyan yung paa ko. Kaganyan na siguro. Alam ko itong Aerox mas mataas ang seat height nito eh. Pagdating dito sa JVT front tsaka sa VD series sa likod, maganda yung pagkaka-adjust ni Doc. Maganda yung pagkaka-adjust niya sa mga shock, sa mga shock kasi parang hindi siya yung magbabounce ka na bag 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 ganun ganon. <laughs> Hindi. Kumbaga parang smooth yung bounce niya, ganon. Hindi siya kotse like, motor siya pero matagtag na. Ang hirap i-explain mga tol, basta mas maganda yung play nung <laughs> mas maganda yung play nung JVT sa harap compare dun sa shock doon sa NMAX, no? Kasi alam naman natin na parehas lang naman tong Yamaha. So ayun, ayun lang yung masasabi ko. Nasa sa inyo na yun kung gagayahin nyo yung ganitong setup, yung mga pyesa na to, pwede kayong pumunta sa Moto-SPOT para doon bumili ng mga pyesa para sa inyong Aerox V2. At dyan na nagtatapos ang ating vlog, no? Maraming maraming salamat sa Moto-SPOT sa pagpapahiram sa akin, kay Doc Joven tsaka kay Madam Erica, no? Maraming maraming salamat sa inyo. At meron pa tayong susunod na content dito. <laughs> Siyempre, para sa mga naka-Aerox, no? Ayan ang pahapyaw kung anong susunod. So, bago matapos to, syempre, shoutout muna tayo, no? So, shoutout kay Dean. Maraming maraming salamat. Matagal na nating supporter. Classmate ko yan. Classmate ko siya noong high school. And then, syempre, kay Cap Ventures, no? Maraming maraming salamat, kapatid. Suporta. Like and subscribe kayo kay Cap Ventures. Meron yung Facebook page.
Kulitin nyo nga yan, PM nyo yung page niyan. Sabihin nyo, mag-vlog ka na. O kaya comment kayo sa mga post niya, mag-vlog ka na, mag-umpisa ka na mag-vlog, ganun ninyo. <laughs> Shoutout sa'yo, Adventures, mabuhay ka. Diyan na nagtatapos ang ating vlog dito sa Best in Paint na Aerox version 2 by Moto-SPOT, no? So maraming maraming salamat sa inyong suporta. At kita-kits tayo sa susunod na vlog. Ride safe everyone and stay safe. Peace out.